Balitang Abroad.
Nakalulungkot pong balita, nasawi ang apatnapu't siyam na individual kasama na ang tatlong overseas Filipino workers matapos masunog ang kanilang dormitoryo sa Mangaf, Kuwait. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Attorney Hans Leo Cacdac, nakaligtas naman ang anim na iba pang Pinoy at dalawang kritikal na patuloy na inoobserbahan sa intensive care unit ng pagamutan doon. Lahat ng labing isang nadamay na O F W ay pawang mga skilled workers. Ipinagutos ng Kuwait government na arestuhin ang may-ari ng gusali para sa isasagawang investigasyon. Tiniyak ng D M W na tututukan nila ang isinasagawang investigasyon ng Kuwaiti government, gayon din ang pag-uwi sa mga bangkay ng tatlong O F W na nasawi at kalagayan ng lahat ng mga naiwang pamilya sa Pilipinas. Habang naiparating na rin kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang masamang balita.